Welcome to my vlog, mga amiga. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. Kararating lang ng aking mister, naghakot ng kahoy. Pang-uling, mga amiga. Day off ngayon ni amiga. Nandito ngayon siya sa bahay. Ayan, yung kanyang isasala ngayon. No? Dito lang nakalagay. Ayan. Dati sa drum. Wala na, hindi na kami nakakabili ng drum. Gawa nung, ang drum kasi, magkanong isa? 500, tapos malulusaw lang kaagad. Kaya ang ginawa niya, dito na lang sa lupa. Dati kasi drum ang gamit namin. Ayan. Kaya naghukay na lang siya dito na lang sa lupa ilinagay. Ayan, oh. Maganda naman po ang panahon ngayon, mga amiga. Ayan, makakapagsalang siya ng uling. Ayan po. Ayan po si amiga. <laughs> Ang itsura ni amiga. <laughs> Ang itsura ni amiga. Ayan. Walang ayos. <laughs> Walang ayos po. Ayan. Ayan, ang dami niyang nahakot po na kahoy, oh. Ayan. Kaya nabidyohan ko siya ngayon gawa nung nandito kasi ako sa bahay. Day off ko kasi ngayon. Ayan, oh, marami pong bungang kamansi yung aking, ay bunga, hindi bunga, maraming tanim na kamansi, wala pang bunga. Ayan. Kamansi, tapos may kalamansi pa, oh. Ayan, may kalamansi pa. Ayan. Ayan po. Magandang panahon, maiikot ko ngayon, oh. Mangga, wala pang bunga. Na. Kaya, habang ako'y naglalaba din, naglalaba ako ngayon, <laughs> mga amiga. Naglalaba ako ngayon. Ayan, umakyat muna ako dito sa aming pinag-uulingan. Ayan, may ginagawa ang aking mister. Ayan. Pag may kasama siya mga kahoy, minsan may kalakal na nagbibigay sa kanya. Ayan, naibebenta rin. Pag naibenta niya, ayan, pang ano rin, pangbili rin ng bigas. Blackberry. Ayan po. Alam niyo po bang ano to? Kilala niyo tong ano na to? Pag ito'y ano, ito'y namunga, nakakain po niya yung bunga niya. Oh. Blackberry, ito ba ang tawag dito, mga amiga? Ayan, oh. Malago na siya. Ayan. At saka itong dahon po, mga amiga, pwedeng ilaga, gamot daw to, itong dahon na to. Ayan.
Ayan, oh. Pag ito'y namunga, pakikita ko sa inyo. Ano pa lang siya, nag-umpisa pa lang malago kasi ano, ay meron na po siyang ano, mga bulaklak, amiga. Ayan oh, may bulaklak na siya. Kaya oh, may konti na, may ilang ano na, mga may bulaklak. Ayan, pag namunga po yan, ayan. Pakikita ko po sa inyo yung ano na yan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood nito. Ayan. Ayan. Hindi ko na ipakikita yung aking mukha. Wala po kasi akong ayos. <laughs> Ay. <laughs> Ayan po. Salamat po sa inyong lahat. Ayan. Dito na lang sa puno ng mangga. <laughs> Ayan po, salamat. Salamat po sa inyong lahat. Paki-subscribe na lang si Amiga at saka paki-share na lang din. Salamat po sa inyong lahat.